Bakit nagkaroon ng malawakang sunog sa Los Angeles? Meron bang mensahe ang Diyos sa kanila? Ito ba ay kahatulan ng Diyos sa isang lugar na sentro ng Hollywood? Ang Los Angeles o L A ay isa sa mga pinakakilalang lungsod sa mundo, kung saan ay kilala ito bilang ang lugar ng mga bituin sa Hollywood, industriya ng T V at pelikula. Habang ang modernong pag-unlad ay lumaganap sa Los Angeles, ang halos kalahati ng lugar nito ay nasunog ng apoy. Ang mga apoy ay patuloy na kumalat sa malaking bahagi ng komunidad. Ang apoy ay tumupok sa mga tahanan at kagubatan na nag-iwan ng mga itim na lupa at nagbabagang mga baga. Mahigit isang libo at dalawang daang hektarya ang tinupok ng sunog at hindi bababa sa thirty thousand katao ang inilikas at nawasak ang mga bahay. Hindi rin nakaligtas sa sunog ang mga sikat na Hollywood actress at aktor, kabilang sina Paris Hilton, Anthony Hopkins at marami pang iba. Kasamang natupok ng apoy ang kanilang multimillion dollar na mga ari-arian at tahanan. Bago mangyari ang malawakang sunog na ito, nito lamang January six ay ginanap dito ang eighty-two second Golden Globe Awards na nangyari sa Beverly Hills, California. Ito ay pinamunuan ng isang host at mapapansin sa isang video na kinutya nito ang Diyos sa pagsasabi na godless town ang kanilang lugar. Ito ay nagbiro pa na walang sino man sa mga nanalo sa gabi ang nagpasalamat sa Diyos para sa kanilang mga tagumpay, habang ang celebrity ay tumanggap ng papuri at palakpakan para sa kanyang pag-host at panunuya sa Diyos. Matapos ang ilang araw makalipas, January eight, kapansin-pansin ang magsimulang magkaroon ng sunog sa lugar na agad na kumalat sa iba't ibang parte ng Los Angeles, California. Dahil sa pangyayaring ito, sinasabi ng ibang mga tao na malamang na ito ay parusa ng Diyos sa L A dahil sa panunuya nila sa Diyos. Nagkataon nga lang ba ito? Gayunpaman, hindi tayo mabibigla dahil sinasabi naman talaga sa Biblia na mangyayari ang iba't ibang pangyayari bago ang pagbabalik ng Panginoon. Dahil malapit na ang araw ng Panginoon, sinasabi din ng Biblia, marami ang magwawalang bahala at manunuya sa Diyos. Babalewalain ng karamihan ang napakaraming ebidensya at may ilang manunuya na hindi talaga maniniwala. Sa Pedro chapter three verse three, dapat ninyong malaman muna na sa mga huling araw ay darating ang mga manunuya na lumalakad ayon sa sarili nilang masamang pagnanasa. Lagi nating tatandaan ang katotohanan na walang sino man ang dapat na manuya sa Diyos. Sa Galatia chapter six verse seven, huwag kang padaya, ang Diyos ay hindi maaaring kutyain, inaani ng tao ang kanyang itinanim. Ang pagkutya sa Diyos ay nangangahulugan ng kawalang-galang, kalapastanganan, pagtanggi o pagwawalang bahala sa kanyang pag-iral. Ito ay isang malubhang pagkakasala na ginawa ng mga tao. Kung tayo ay tunay na nasa pananampalataya, dapat tayong maging mag-ingat na huwag lumakad na kasama o makisama sa mga humahamak sa Diyos dahil ang Diyos ay hindi mabibigo. Mapalad ang tao na hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo sa daan ng mga makasalanan, ni nauupo man sa upuan ng mga manunuya.
Ang isa pang bagay na dapat nating tandaan, hindi natin dapat ilagay ang ating mga puso sa mga kayamanan ng mundong ito, kundi sa makalangit. Ito lamang ang bagay na magtatagal pagkatapos ng temporal na buhay sa mundo. Ang Diyos ay nagpapaalala sa atin na hindi tayo dapat mag-ipon ng kayamanan sa lupa, kundi mag-imbak ng kayamanan sa langit. Tulad ng iyong mga ari-arian na ipinundar sa isang iglap ay maaaring matupok ng apoy at maging abo. Ang iyong walang hanggang kaluluwa ay mas mahalaga kaysa sa lahat ng pag-aari sa mundo at kung saan ka pupunta pagkatapos ng iyong buhay. Sinasabi sa Marcos chapter eight verse thirty-six, sapagkat ano ang mapapakinabang ng tao kung makamtaman niya ang buong sanglibutan at mawala ang kaniyang sariling kaluluwa. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.